Ang kawalan ng atensyon at malamyang disiplina mula sa sariling pamilya ang nagtulak kay Ryan upang igugol ang panahon sa pagsinghot ng rugby.
Gustuhin ko man silang kausapin, ang sasabihin nila, sandali, magtatrabaho ako, may ginagawa ako, doon ka muna, uh, wag kang istorbo. So, kaya dumating sa point na sa barkada na lang ako napunta. Nag-start ako gumamit ng rugby, seven years old ako. Kapag nakapag-rugby ka, may dalawang mundo eh. Yung realidad at saka yung mundo ng rugby. Mag-enjoy kami, makalimutan namin yung mga problema namin. Sa mundo ng rugby, ikaw ang batas. So kung ano ang ipatupad mo, yun ang nangyayari. Kung ano yung sabihin mo, kung ano yung isipin mo, yun na mismo ang nangyayari. At saka sa mundo ng rugby, pakiramdam ko ako ang pinakamakapangyarihang tao.
Labis na nakaapekto sa pag-aaral ni Ryan ang pagkalulong niya sa rugby.
Ang layo ng iniisip, minsan malayo ang tingin. Sa isip ko, maraming nangyayari na ginagawa ko. Pero kung titingnan ka, physically, parang wala ka lang, nangy- parang wala lang, nakaupo ka lang. Hindi ko na-enjoy yung mga dapat kong matutunan sa school. Nahirapan ako mag-aral, mag-memorize. Yung mga itinuturo sa akin, hindi ko masyado naiintindihan dahil nga sasabog ako sa rugby. Imbis na matuto na ako magbasa, inabot pa ako ng grade four, eh, hindi pa ako ganun kadiretso magbasa.
Sa pagdaan ng panahon, naging talamak na rin siya sa paggamit ng shabu at marijuana.
Umaga ang rugby, tapos uh, ang marijuana ay uh, may oras kami ng gabi, seven o'clock to ten. Kumbaga, bisyo na eh, hindi na maalis sa akin.
Habang lumalala sa bisyo si Ryan, isang pangitain ang yumanig sa kanyang katinoan.
Nagulat na lang ako kasi nakita ko siya, iniinom niya na yung rugby. Nung naubos niya na, bumubula na yung bibig niya. And then nataranta na kami lahat.
Dahil sa muntik ng ikamatay iyon ng tropa ni Ryan, sumagi sa isip niya ang maaari niyang kahinatnan kapag ipinagpatuloy ang mapinsalang bisyo.
Yung time na yun, natauhan ako. Para akong binuhusan ng malamig na tubig sa pagkakataon na yun. Sabi ko, eh, hindi maganda ang naidudulot pala talaga ng rugby. Sobrang kaadikan. Kung dumating sa punto na ganun kaya ako, may tao kaya tutulong sa akin? Di kaya mamatay na lang ako? O di kaya mas malala pa ang mangyari sa akin pag itutuloy ko to?
Sa pagnanais na talikuran ang adiksyon, isang libreng self-defense class ang dinaluhan ni Ryan. Dito niya nakilala ang isang kaibigang tumulong sa kanya sa pagsasanay.
Ang sabi niya, kung ikaw ay bata pa, marami pang pagkakataon na magbago, tsaka marami ka pang pwedeng gawin. Hindi po pwede na hanggang dyan ka na lang. Doon ako nag-decide na sabi, sabi niya sa akin na kahit anong kasalanan mo, kahit anong dumi mo, sa harapan ng Diyos, kung tatanggapin mo si Kristo bilang sariling Diyos at tagapagligtas mo, Tatanggapin ka niya at uh, lilinisin ka niya, babaguhin niya ang buhay mo. So that time, tinanggap ko si Kristo bilang sariling Diyos at tagapagligtas. Uh, hinayaan ko ang Diyos na magkontrol ng buhay ko.
Habang sumasailalim sa naturang pagsasanay, unti-unti na ring nahuhubog ang pagbabagong nais niya para sa sarili.
Masakit para sa akin na unti-unting alisin, pero alam ko ang Diyos ang gagawa ng paraan para yung sakit mapunan ng mas, mag- mas magandang saya.
Si Ryan, nakikita ko yung pag-ibig niya sa Diyos through the ano, effort niya na ginagawa sa mga youth na kasama niya. Sa mga anak ko naman, todo alaga siya. Talagang siya yung nagpapasimuno ng tawanan sa bahay. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil binigay niya sa amin si Ryan, nabago niya yung buhay nito. Kasi kung hindi dahil sa Diyos, sigurado hindi ko siya kasama.
Naging ganap ang pagbabago ni Ryan nang tinanggap niya si Jesus bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas. Sa tulong ni Jesus ay di na siya muling bumalik sa bisyo at iginugol ang oras at panahon sa paglilingkod sa Diyos.
Anumang klaseng tao ka, gaano ka man karumi, anuman ang pagkatao mo, kung ilalapit mo ang buhay mo sa Diyos, tatanggapin ka niya at babaguhin ka niya. Masasabi ko yung saya sa mundo ng rugby, ibang-iba sa saya na natagpuan ko nung nasa Diyos na ako. Ang katawan natin, hinanaram lang natin to sa Diyos, hindi natin to pwedeng sirain.